Okay, hello, what's up guys? Magandang araw sa inyo. So for today's video guys, magto-troubleshoot tayo ng ating reverse, uh, reverse sensor, ano? Kasi na-notice ko lang ngayong umaga, um, hindi siya hindi na gumagana yung aking reverse sensor, ano? Ito yung mga sensors ng aking sasakyan. And apat po yan. So na-notice ko lang po na kabilang side na lang yung gumagana, yung other side hindi po siya gumagana. Ewan ko kung anong nangyari. So tara, sundan nyo ako at uh, to-troubleshoot, uh, ito-troubleshoot natin kung ano ba yung naging trouble nito. So tara. Okay, ayan guys. So uh, kung makikita nyo, ayan, naka reverse mode na yung ating sasakyan. Kung makikita nyo, I don't know kung makikita nyo, naka-on yung ilaw ng ating reverse camera. And of course, yung reverse light natin. So from here, supposed to be madedetect na tayo ng ating sensor, ano. Ayan, so kung lalapit ako, uh, I don't know, ewan ko kung, kung naririnig nyo, pero may nagbi-beep doon sa loob. So dito makikita natin o titignan natin kung saang, saang uh, sensor yung hindi gumagana dito, ano. Ayan, so tignan natin, takpan. Okay, ito wala. I don't know, ewan ko kung ma- maririnig nyo. Ay, sandali. Nadidisturb kasi yung signal kasi yan dito ako sa likod. So siguro yung gagawin ko na lang guys is try kong takpan na lang lahat ito. Kasi madidetect naman doon sa loob kung saang uh, sensor yung hindi gumagana, ano. Kasi apat ito. So tignan natin. O try kong magtago na lang sa gilid dito. And ito wala. Ito wala. Ito wala. Ito okay siya. So I don't know, siguro ewan ko, sandali. Ito wala. Ito wala. Ayan, may nagbibip sa loob. Ito, may nagbibip din sa loob. So siguro ito ngayong dalawa. So pero titignan pa natin, try kong i-ano, try kong i-lagyan ng tawag dito, obstacles dito or, or, or something object na madedetect niya din. Titignan ko kung saang part yung hindi umiilaw doon sa loob kasi meron naman siyang monitor doon sa loob. Ayan, okay guys. So kung makikita nyo, naglagay na ako ng obstacles or something object dito sa, sa likod para ma-detect ng ating sensor. So titignan natin doon sa loob kung saang, kung tama ba yung hula natin kasi uh, kanina na, nakita natin doon yung sa right side yung hindi gumagana. So try natin i-reverse dito. Ayan.
Oh, okay. So mukhang yun na nga guys. Kasi kung makikita nyo, ito yung left side. Yung left side niya is may nasisense siya. Pero dito sa right side, wala siyang may nasisense. So tama nga yung hula natin kanina, yung pag-test natin doon kanina, na maaaring yung dalawa ngayon is, uh, wala, busted yung sensor doon. So doon tayo magto-troubleshoot muna. So sige, tara, tignan natin sa ilalim. Ayan, okay guys. So, uh, ito na nga, titignan natin sa ilalim. Hopefully, sana mga wiring lang na something na putol, wag sana yung sensor mismo, ano? Sandali. Titignan natin. Ito, ito kasi gumagana to. Ito yung part, side na to. Oh, okay. Ano to? Okay, mukhang ito yung... Okay. So, ito yun guys. So, kung makikita nyo, ayan. So, ito, itong dalawang wire. So, yun nga. Dalawang wire doon papunta sa sensor is putol. Ayan guys, so dalawa sila putol. Parang nginatngat ito ng aso kung makikita nyo. Ayan oh. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. Mukhang nginatngat nga kasi nga yung aso ko, uh, minsan dito natutulog. So for sure, siguro mayroong pinaglalaroan siguro tong aking, ano, bakit ang layo ng putol? Ayan oh, ito yung wire. Ito yung wire. Ito yung putol. So, kailangan pa akong magdugtong. Ang layo kasi ng siguro talagang may <laughs> naputol na wire. Yan guys, oh, ito yung ito yung sagad na puto, ito, ito yung wire na naputol. Saka doon ako magjo-join sa kabila pa. So ang layo. So siguro magdadagdag pa ako ng isang tangkal na wire para lang ma-join, uh, para lang ma-join ko ito mula dito hanggang dito. Ayan. So sige. So yun nga guys, buti nga na, buti nga lang at uh, put, uh, putol lang yung wire. So ngat-ngat nga talaga ito eh. Kung makikita nyo, ayan oh. Nginat-ngat ng aso. Ayan oh. Ayan. Nginat-ngat nga. So ayan, putol. Ayan, okay guys. So uh, bali yung ginawa ko ito, nagdugtong na lang ako ng wire kasi nga hindi naabot sa magkabila. So ito, nag-join ako ng wire dito. Ito yung wire na papunta pa doon din doon mismo sa ating monitor, sa ating main board. And uh, ito, ayan, kung makikita nyo, uh, ito yung mga wire papunta dito sa mga sensors mismo. So ito, nag-join na lang ako ng dalawang wire. So yung ginamit ko dito na wire is yung speaker wire po ito kasi ito lang yung available sa akin.
So, mas maganda kasi to kasi merong uh, pula tsaka itim. So, malalaman mo kung saan yung negative tsaka yung, yung, yung positive. Kasi, yung laman ng wire na to guys is dalawa. So, meron itong polarity dun sa loob. Merong positive tsaka negative. So, yung tinugtong ko is ito, yung dalawang wire. So, hopefully is maging okay na to guys. So, yung gagawin ko na lang dito is um, lalagay ko na lang kung saan yung hindi siya uh, kita dun sa labas. So, ayan. Ayan. So, siguro dito ko na lang isasabit. Ayan. Para uh, hindi siya makita dun sa labas na may wire na naka nakausli. Ayan. So, siguro maglalagay ako lang ako ng um, electrical tape dyan. Ayan. Ayan. So, ito guys, nandito na tayo sa loob ng sasakyan. So, uh, moment of truth. Sige. So, on natin yung uh, key. Ayan. And of course, i-reverse natin. So, hopefully, sana gumana. Ayan. Yun naman pala. Ayan. So, kung makikita nyo guys, kanina wala itong ilaw na to, di ba? Doon sa, sa right side. So, ngayon, dito na siya. Ayan, umiilaw na siya. So, meaning, uh, nasisense niya na yung uh, obstacles or yung object doon sa right side ng mga na sensors. So, ayan guys, oh. O, makikita nyo, nag-alarm na siya. So, try ko pang ilapit yung chair. Dali. Ayan, ewan ko kung narinig pa ninyo. Kung, ewan ko kung narinig pa ninyo yung beep. Pero try kong ilapit yung chair. Yun. Ayan guys. So, pag ganyan kalapit, narinig nyo? Ayan, nagbi-beep. So, ganyan kalapit, nasisense na po niya. So, dito tayo sa right side. Kanina sa hindi gumagana. Ayan. So, gumagana na siya guys. Ayan. Ito yung part kanina na hindi gumagana eh. Ayan oh. So, dito tayo sa kabila. Ayan. So, gumagana siya. Lapit pa natin. Ayan. So, uh, ayan. Nas-, nasisense niya na guys. Ayan. So, kung pag ganyan kalapit, ayan. Mag-a-alarm na yan ng buong buo. So, titingnan natin doon sa loob. Ayan. So, ayan. Kung makikita natin, nasisense niya na. So, more on dito sa kabila. So, i-center natin yung chair.
Ayan. Din sa kabila. Ayan guys. So yung gumaganang sensor is dito na sa kabila. Ayan, kung makikita nyo, nasa right side. Ayan. So, sige. So, ayan guys. Ayan, okay guys. So, uh, maraming salamat sa panonood and I hope na may natutunan kayo. So, kung makikita nyo, ayan, nag-alarm pa siya. Ayan o. Oh. Ayan. So, maraming salamat sa panonood guys. So, naging okay na yung ating sensor, apat na sensor. So, please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating uh, channel para uh, ma ma maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko pa. And of course, yung like po natin is uh, napalaking tulong na po yon para mag-grow, para mas ma-recommend tayo ni YouTube. So again, maraming salamat sa panonood guys, and uh, see you in our next video.